Mapagpalang umaga sa inyong lahat. Dito kami sa bayan ng aking asawa. Kami ay mamimili ng mga gulay na panglahok sa mga lulutuin. Ito nga pala ay mga bagong dating galing sa biyahe, kaya fresh pa ang kulay ng mga gulay. Bibili tayo ng repolyo. 5 kilo nga palang repolyo aming bibilhin, panlahok sa lulutuin na pansit. Namimili pa ako kung alin ang bibilhin ko dito. Maraming paninda, mga kapaders. Ito na yung repolyo. Inilalagay na sa plastic. Kaya lang sikip dahil medyo maliit yung nalalagyan. Kaya 5 kilong repolyo ang ating binili dahil meron tayong lalahukan na nilagang karneng baboy. Magpapalit nga pala si ate ng lalagyan dahil yung kanyang nilalagyan ng repolyo medyo maliit. Kukuha siya ng sako at para medyo malaki yung ating lalagyan. Ayan na, tinitimbang na, mga kapaders, yung repolyo na ating bibilhin. Unti-unti mo nang nilalagay dahil medyo maliit yung timbangan. Ayan na, 3.5. Yun, 4.2. Mga kapaders, medyo kulang pa ng 8 gramo at para mag 5 kilo. Ayan na yung ipilit niya ating lalagyan, sako na. Bumili din nga pala ng Baguio beans yung aking asawa. 3 kilo lang ang kanyang bibilhin, mga kapaders, panlahok sa lulutuin na bihon. Kaya laang wala na silang tindang carrots, nagkaubusan. Sa ibang tindahan tayo bibili. Tinitimbang na ni ate yung Baguio beans. 3 kilo lang yung aming bibilhin. Maraming maraming salamat nga pala sa mga bumabati sa akin dyan. Dahil birthday natin, mga kapaders. Marami ng birthday na dumaan sa akin. Ngayon lang pa ako naghanda. Celebrate diretso dahil natutuwa pa ako sa inyong walang sawang suporta dahil nakabot tayo, na-reach natin ang 100K subscriber. Nagpapasalamat pa ako sa YouTube pati na rin po kay Lord sa mga blessing na pinagkaloob sa atin para sa araw-araw. Kaunting handaan lang pala aming pagkasalusaluhan pero ayos na, ang mahalaga sama-sama kami ang buong pamilya at masaya. Bibili rin ako ng ganitong gulay, kaya lang limot ako kung anong pangalan nitong, mga kapaders. Comment na lang kayo kung anong tawag nyo dito na gulay. Ibang klaseng gulay ito, mga kapaders. Masarap to sa nilagang karneng baboy sa mga buto-buto. Bibili ako ng mga 2 kilo. At para yung merong kakain, edi merong mahigop na sabaw. Ito, pinipili ko, mga kapaders. At dahil yung ibang gulay, mayroong diferensya. Sa sobrang sarap ng gulay na ito, nakalimot ako kung anong pangalan. Ito nga pala yung madalas na binibili ng aking nanay, isinasama sa sinabawang isda. Bumili rin pala kami ng patata at para sa lulutuin na karneng baboy. At magluluto sila ng menudo para sa mga kung mayroong pumunta na bisita, pwede mayroong iulamin sila, mga kapaders. 2 kilong patatas lang aming bibilhin dahil kulang ang budget. Ito nga pala si ate, yung tumitimbang ng patatas. Ito ang ating solid followers sa Facebook. Ito naman si kuya, madalas ating nanonood sa YouTube naman. Siya nga pala, binilhan ko rin ng pasalubong yung aking inakay dahil naiwan sa bahay. Ito, mangga. Ito ang gustong-gusto niyang kainin na prutas.
Ayan mga kapaders, dito man tayo sa kabila, tayo maghahanap ng carrots dahil doon sa kabila mga kapaders, kulang ang gulay natin nabili. Pagkatapos namin mamili doon sa kabila, dito tayo uli mga kapaders, lilipat naman tayo ng kabilang tindahan at maghanap tayo ng carrots. At para sa pansit, magtitingin tayo dito ng mga gulay-gulay. Baka dito may tinda, ito may carrots, kaya laang malapit nang mabulok mga kapaders. Pwede pong magtanong, wala po kayong mga bago dating na gulay. Yun lang, wrong timing tayo, walang dumating. Pagkatapos nga pala naming mamili ng mga gulay, dito naman kami sa tindahan ni Mayor. Tayo mamimili mga kapaders ng mga lalagyan ng mga pansit, spaghetti at para sa mga bata. Tayo ay mamimigay at magpapakain. Bumili nga pala aking asawa ng 100 pieces at para marami ang bibigyan ng mga kabataan. Bibili rin pala kami ng disposable na kutsarita sa tinidor at para sa mga bata pag kumain ay di meron pansandok. Pagkatapos namin itong mamili, pabalik kami doon sa aming pinagbilhan ng gulay at andun yung aming pinakaiwanan na gulay mga kapaders, kakarga ko na sa motor. Dito na namimili ang aking asawa ng disposable na kutsarita sa tinidor para gagamitin ng mga bata. Ito na yung pinamilihan namin dahil ng aking asawa. Pupunta kami sa cashier at magbabayad itong mga binilihan namin. Ay salamat, matapos na rin kami. Dito na kami sa labas ng tindahan ni Mayor, pauwi na kami. Bumalik na kami sa aming binilihan ng gulay. Ayan, angat-angat na aking asawa mga kapaders. Ako natatali na sa hulihan ng motor. At para makauwi na rin kami dahil mataas ang sikat ng araw, di medyo mainit ang aming biyahe. Ito na yung pinamilihan namin ng mga gulay. Itali ko na sa hulihan ng motor at para makauwi na tayo mga kapaders dahil medyo mataas ang sikat ng araw, mainit. Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Karoon ngayon ng birthday ko. Wala tayong laot mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, kagabi lumaot kami pero hindi ko muna ma-upload yung ating pinanaan mga kapaders, baka pagka-birthday ko na. Nang huli tayo ng pampulutan para sa mga bisita natin mga kapaders. Nakahuli kami ng balagan saka ng kamilo. At kagabi lang pag-uwi ko mga kapaders, nilaga ko na at para hindi maglagungo. Pakita ko sa inyo mga kapaders yung ating nahuling banagan saka kamilo. Ito mga kapaders, yung aming huli kagabi ng mga kasamahan ko. Kamilo saka banagan. Maraming salamat nga pala sa bumabati sa akin dyan para sa aking birthday. Maraming salamat din po sa inyo sa hindi pag-skip ng ads. Ito, si Pete mga kapaders. Ito. Sigurado mga kapaders, ang mga manginginom, malalasing dito ng husto. Kaya lang konting ito'y gamot sa high blood mga kapaders. Wow.
Siya nga pala mga kapaders, yung aking birthday ngayon. Doon gaganapin sa bahay ng aking tatay, doon sa bagong gawang bahay. Update ko sa inyo mga kapaders yung bahay ng aking tatay na bagong pagawa. At doon gaganapin yung aking karawan ng birthday mga kapaders. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at pagsubaybay at panonood ng mga video ko sa YouTube. Tayo mga kapaders, samahan ninyo ako doon sa dadalhan ko nito doon sa bahay ng aking nanay. Tayo mga kapaders, ating titingnan yung kanilang niluluto na pansit saka spaghetti. Ito nga pala yung bahay ng aking biyanan mga kapaders. Ito yung aking asawa nakatalikod. Ito na mga kapaders. Nakapagluto sila ng isang planggana ng bihon para sa mga ating bisita, mga kabataan. Tayo mga kapaders doon sa bahay ng aking nanay. Andun yung ginagawa, ay niluluto na ulo ng baboy. Ang lumuluto yung aking kapatid mga kapaders. Na ito nga pala yung malaking surahan yung ating nahuli, pinanaan sa gabi. 2 kilo po ito, iihawin ng aking kapatid. Kaya sabay doon sa nilitsyon na ulo ng baboy. Mataba itong surahan na ito, pulutan ng manginginom. Dadalhin ko doon sa bahay mga kapaders, sa bahay ng aking magulang at doon ito lulutuin. Naglalakad na ako, papunta ako sa bahay ng aking magulang. Dito gaganapin yung birthday ko mga kapaders. Naglagay na rin kami ng trapal para hindi mainit dito sa kakainan ng mga kabataan saka ng mga bisita. Andito nga pala yung mga katulong ko paglagay ng trapal. Yun nga pala yung mga pinsan ko. Ayan si Boss Edo Vlog, pasuportahan ang kanyang channel sa Facebook. Pakipollow na rin po mga kapaders. Yung nakahiga naman sa duyan, yun si Boy Pugita mga kapaders. Siya yung madalas ating nakasama sa ilalim ng dagat na magaling manghuli ng pugita. Dito naman ako pupunta sa gubatan. Andito pala aking kapatid, nagluluto mga kapaders ng ulo ng baboy. Nililitson niya. Dala-dala ko nga pala itong malaking surahan at siya ang luluto at mag-iihaw din. Dito, naglalakad ako mga kapaders at pupuntahan ko yung aking kapatid kung anong ginagawa. Dito nga pala niluluto ng aking kapatid itong lechon ulo ng baboy. At dahil din sa hawan, medyo mahangin, kaya yung apoy pinapalad. Ito mga kapaders, yung aking kapatid. Ating titingnan. Wow! Nakatuhog sa kawayan mga kapaders. Ulo ng baboy nililitson niya. Siguradong matutuwa ang mga bisita, pati manginginom, masarap na pulutan yan mga kapaders. Nilaga muna ng aking nanay yan ng 5 oras at para yung kanyang karne, lutong-luto mga kapaders, ayan. Nililitsyon ng aking kapatid, ito pa ay malaking surahan. Siya din ang maihaw na yan, 2 kilo ito mga kapaders. Sigurado, maraming pulutan. Ayan mga kapaders, dito kami sa bahay ni Boss Edo Vlog, si Kadayos Rico mga kapaders. Siya yung ating mga kasama dyan sa bayan. Dahil meron tayong kukuha mga kapaders. Siya yung mag-asawa, doon sila sa isang motor, dyan sa scooter. Ayan mga kapaders, alis na rin kami. Sila lang mauna, masunod na lang kami. Ayan.
Mga kapaders, dito na yung ating pinagawa na dalawang cake.
Ito pala si Ito pala si Kaprader, ano?
Pakita ko sa inyo mga kapaders. Ito.
Kapader.
Ano flavor nga nito? Ano flavor nga po nito? <laughs> Hindi, alam ang flavor mga kapaders.
Ate, anong flavor daw na yung mga cake niya? Ano daw mga flavor?
Ano?
Strawberry.
Strawberry, tapos chocolate.
Chocolate ba yung isa?
Ubi? Ah, ubi mga kapaders. Magkaiba ang flavor. Uwi na rin mga kapaders at oras nga pala ngayon. Alas 10:27 na. Matigisa kami na nadalhin mga kapaders dahil hindi kaya ng isang hahawak lang nitong dalawang cake. Ako nga hawak ng isa, tapos yung isa doon sa angkas ni sasawa ni Kadebs Rico kay Boss Idol Vlog. Tayo mga kapaders, samahan niyo kami at mawi na rin kami. Ito sa'yo.
Baon niya.
Salamat po.
Baon mo yata yung pagsisig mamaya.
Pag nalaglag yung piso, 27 na lang yan.
<laughs> Tayo mga kapaders, uwi na rin kami. Mataas na ang sikat ng araw. Ito na mga kapaders, yung araw ng aking birthday ngayon. Kauwi lang namin galing bayan. Nagkuha kami ng dalawang cake sa pinagawa namin mga kapaders. Ito na. Kain tayo mga manoy, mga manay. Ito na yung lechon mga kapaders. Lechon ng ulo ng baboy. Luto na rin. Sigurado ka mamaya sa mga bisita. Pulutan ka. Kaunting handa lang ito mga kapaders. Itong niluto namin. Ito sinabawan. Nilaga mga kapaders sa yung gulay na binili ko. Ito na yung dalawang cake na pinagawa natin sa bayan. Pinagsabay ko ng birthday ng aking kapatid dahil birthday bukas ng aking kapatid, Petsa 2. Birthday ko man ngayon.
Sana
Ay pakinggan
Yes.
sa'yo'y laan upang bigyan daan iyong kaarawan.
Sa iyong kaarawan, araw na
Araw na ito ay pinagdiriwang.
Happy, happy birthday to you. Sana'y maligaya ka sa araw na ito. Happy, happy birthday to you. Nawa'y pagpalain ka ng Poong Maykapal. Happy birthday to you. Happy birthday, Father.
Huwag naman kami. Hoy, picture na to.